So ito guys, may gagawin kami dito. I-cleaning lang namin. Sinervisan namin dito. Uh, Samsung na inverter to na split type. Wall type siya. Ayan, madumi na talaga. So ayan, i-cleaning lang naman namin to. Okay pa yung lamig niya doon sa loob. Ang ganda, okay pa yung sealing niya. So ayan yung, ito yung moist nung piping niya. So okay yung lamig niya. Cleaning lang naman, cleaning lang namin to. So ito yung indoor niya. Ayan, madumi na lang talaga, madumi lang talaga siya. So baklasin ko lang to guys. I-off ko muna siya. So ito guys, naka-off na to. Yan, plug ko na. So ito, tanggalin muna namin yung base cover niya. Dito lang yung dalawang screw lang naman to. Tsaka ito yung isa. So ayan, baklasin na natin yung base cover niya. Yun. So ito, naka-open na to. Ah, linisin na lang namin. Pero unahin muna namin yung base cover tsaka yung outdoor. Ayan. So binaklas ko na rin yung pinaka-monitor nito. Yung sa ano ng controller niya. Sa remote sensor. Para hindi na siya mabasa, safe. Ayan. So ito guys, unahin lang namin yung labas. So ayan guys, yung ano niya, yung face cover niya. Inuna na muna linisin ng kasama ko yan. Ayan. Tapos yung outdoor niya, yun ang susunod ko linisin kasi madumi na talaga, sobrang dumi. Kaya kailangan malinis siya para running condition ulit yung unit. So ayan, uh, ayan, okay na linisin yung, na-spray na yung mga face cover niya. So sprayan ko lang din ulit yung, ako na maglilinis ng pinaka-outdoor niya dahil sobrang dumi yun para matanggal talaga yung dumi niya. Kaya siya ganun kadumi dahil tabing kalsada dito guys. So. Tapos ang dami talaga alikabok dito dahil yung tsaka yung usok ng tricycle, kaya daanan kasi ito tabing kalsada. Kaya ganun siya karumi talaga. So ito guys, kung makikita niyo yung dumi niya, yan oh. Ang kapal na ng dumi niya. Dahil sa yung area, mas maano talaga yung kalsada, tabing kalsada. So ayan. Sige po, pakiyon. So ayan guys, oh.
Ayan guys, nakikita niyo yung dumi niya, yung ano, yung pins niya biglang naliliit, pumuputi yung pins niya pag dinadaanan ng pressurize natin. Tapos yung tumatagas ng tubig, ayan, oh, kulay itim. Kulay itim na yung tumatagas ng tubig guys. Oh. Kapal na ng dumi talaga. So yun yung dumi guys. Oh. So kailangan talaga malinis lang to para hindi siya mag high pressure yung ano niya, mag yung condenser niya. Dahil pag sobrang dumi, nagkakaroon, nag-high pressure siya. Dahil yung hangin niya hindi na makahigop na maganda. Nagbabara. Kaya yan, oh. Ayan. So yan guys, oh, kung nakikita niyo yung dumi na tumatalsik sa pader. Ayan, oh. Sobrang dumi talaga. Ayan, oh. So ito guys, ayan, okay na yan, linis niya. So ayan. So ito guys, malinis na to. So punta naman tayo doon sa indoor. So ito na guys yung indoor. Ayan yung dumi niya, oh. On.
Malakas yung agos ng drain doon sa ano, aircon, yung galing dito. Yung ano, yung drain doon na nakakabit, yung tubo, malakas. So yan guys, yung dumi niya naglalaglagan yung dumi. Yan yung dumi niya. So ayan guys, kung makikita niyo yung dumi niya, na dum, dum, nalalaglag galing doon sa ano, yan oh. Ah, kanina ko pa ito nililinis oh. Kaso hindi ko siya tinitigilan hanggat di natata, hindi nauubos yung dumi na yan na lumalabas na yan. Ayan oh. Kasi pag hindi natanggal yan, ganun pa rin, wala pa rin yan, yung mahina pa rin yung blower ng indoor dahil sa dumi barado. Ayan, kailangan matanggal lahat yan. So ayan yung dumi niya. Ayan, gumagapang na yung kulay itim na yan, yan yung mga dumi niya namuong sa loob. So kailangan inaalis ko talaga yan para kumbaga buwelo yung paghigop ng pins ng ano niya, evaporator. Pag gumana siya, malakas yung blower, buga ng blower niya. So ayan. So ito guys, okay na to. Ang tagal malinis lang dahil sobrang dumi. So tinanggal ko talaga lahat ng mga dumi-dumi niya. So ayan, malinis na yan oh. Ikakabit na lang namin yung face cover. So ayan guys, yung dumi niya oh. Galing sa evaporator, kaya ang tagal ko linisin yan. Ayan oh. Ang dami niyan. Ang daming dumi niyan. So ayan oh. Oh. Yan yung mga dumi niya na galing sa evaporator. So ayan, okay na yun, malinis na. Kabit na lang namin itong face cover niya. So ito guys, nakasalpak na yung cover niya, face cover niya. So testing na lang natin, saksak muna natin tong flag niya. So ayan. Okay. Ano lang natin to kasi ayan, talsikan yung tubig niyan. Sa, may, sa blade.
So yan guys, okay na to. Ah, uh, ko lang muna, testing. So ito guys, ah, uh, okay na yung hangin niya. Oh. Buwelo na yung ano, kumpara kanina, halos walang, hindi maramdaman yung hangin. So ngayon okay na to. Tanggal yung dumi niya talaga. So yan guys ay.